Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome po muli sa Boxer Shorts. Ako si Attorney Ed Tolentino. Nagbabalik po ating munting YouTube channel sapagkat nandiyan pa rin kayo, mga giliw kong followers. By the way, mga kaibigan, we do not monetize. Kaya handog namin sa inyo, straightforward opinion. Walang sarswela, walang mga clickbait. At ngayon, pag-usapan po natin ang katatapos lamang na Olimpiada, kung saan muling nag-deliver ang ating mga Pilipinong atleta. Alam nyo, kakaiba ang ginawa ni Carlos Yulo, ang ating gymnast, sapagkat dalawang Olympic gold medals ang kanyang natamo. Pero mga kaibigan, ang boxing nananatiling consistent medal producer natin sa Olimpiada sapagkat nag-uwi ng bronze medal ang mga boksingerong si Aira Villegas at Nesthy Petecio. At ito ang ating pag-uusapan sa ating episode ng Boxer Shorts ngayon. Ang kinakaharap na problema ng boxing sa Olimpiada. Palibhasa ito, ating consistent medal producer, aba itong inaasahan natin na anytime now, maaaring sa susunod o sa parating na Olympics, ay magbibigay na ito ng Olympic gold medal. Pero malaki nga po ang problemang kinakaharap ng boxing sa Olimpiada. Maaaring matanggal na ito sa twenty twenty-eight Los Angeles Olympics. Kung bakit, iyan po ang ating pag-uusapan dito sa Boxer Shorts. Nagbabalik po ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Ang bansang Pilipinas ay unang lumahok sa Olimpiada taong nineteen twenty-four. Now, from nineteen twenty-four until twenty twenty-four Paris Olympics, one hundred years, boxing po ang ating pinaka-consistent na producer ng Olympic medals. Meron tayong apat na silver medal. Handog ni Anthony Villanueva, Mansueto Velasco, Nesthy Petecio at Carlo Paalam. Meron tayong mahigit kumulang na limang bronze medals. So, consistent po ang boxing para sa Pilipinas. Abot kamay natin ang sinasabing Olympic gold medal. Pero ang abot kamay na ito, mga kaibigan, nalalagay sa malaking problema. Sapagkat inanunsyo po ng International Olympic Committee o I O C, ito po ang nag-govern sa Olimpiada, inanunsyo po ng I O C na wala sa Olympic calendar for the twenty twenty-eight Games ang boxing. So wala po sa listahan ng sports para sa susunod na Olimpiada dyan sa Los Angeles ang sport na boxing. Eh paano po nagkaganon? Bakit natanggal ang boxing samantalang isa ito sa mga permanent sports sa Olympics?
Well, alam nyo mga kaibigan, ang uh, dating may hawak ng Olympic Boxing Program ay ang International Boxing Association or I B A. Ah, ito po ang accredited ng I O C para i-govern ang Olympic Boxing Program. Ang I B A o I B A, formerly known as the I B A, has been around since the nineteen twenties at meron po siyang mahigit kumulang na two hundred boxing organizations na accredited. Pero mga kaibigan, aminin na natin, itong management ng I B A from nineteen twenties ay napakagulo. Ang Olympic boxing, mga kaibigan, ang pinaka-corrupt at pinaka-riddled with scandal sa Olympics. Napakarami ng mga boksingero ang nabiktima. Pero noong twenty sixteen Rio Olympics, dyan po sa Brazil, yung boxing competition dyan ay sadsad, talagang sumadsad ang credibility ng I B A sapagkat marami pong mga alingasngas dito sa boxing competition noong twenty sixteen Olympics. Nagkaroon ng investigasyon dito mga kaibigan at lumalabas base sa investigasyon na mahigit kumulang eleven Olympic medal fights sa boxing ang manipulated o rigged ng sinasabing mga judges at mga referee. So lumalabas, rigged yung twenty sixteen Rio Olympic Boxing Competition. Ito po ay na-establish sometime in twenty nineteen. Nagkaroon po ng investigation. At dahil dito, sinuspend ng I O C ang accreditation ng I B A bilang the Olympic Boxing Organizer. Tanggal po ang I B A. Ang ginawa ng I O C para sa twenty twenty Tokyo Olympics at sa twenty twenty-four Paris Olympics, ang I O C muna ang nagpalakad ng Olympic boxing. So, naitsapwera po ang I B A. I O C muna, parang nilagay sa receivership ang uh, Olympic boxing. Yung I O C muna ang humawak. Pero mga kaibigan, itong problema, alam natin, kahit I O C na ang may hawak, ay nandun pa rin ang iskandal. Ah, maalala nyo, yung talo ni Carlo Paalam. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung bakit natalo yung Carlo Paalam sa kanyang laban sapagkat uh, halos siya lahat ang umarangkada eh. Pero natalo pa rin siya. Pero nagkaroon din po ng mas mabigat na issue sa Olympic boxing this year sapagkat nagkaroon po ng gender issue. Ah, meron pong boxer sa Algeria at Chinese Taipei na lumahok sa Olympic Women's Boxing, bagamat sila ay ikangay na-detect ang X Y male chromosome sa kanilang D N A. Nagsabi na po ang I B A na dati na naming didisqualify itong dalawang boksingerong ito dahil nga may male chromosome sa kanilang D N A.
Pero ang I O C, mga kaibigan, binaliwala ang ika nga alarm na ibinigay ng A I B A at pinayagan ang dalawang boksingero na lumahok sa women's boxing. So kaawa-awa sapagkat na-bash online yung dalawang boksingera, eh ang lumalabas naman pala ang I O C ang nagsabing qualified kayo. So nagkaroon ng issue kasi kung sumuntok yung uh, mga boksingero, sabi nga nila, eh parang, parang lalaki, ano? Parang yun ang naging issue dito. Pero remember, hindi po ito gender issue. It's a policy issue sapagkat pinayagan sila ng I O C na lumahok. So bakit mo sisisihin yung boksingero? Pinayagan siya, qualified daw sila. Eh hindi nakinig ang I O C dito sa alarma o flag alert na ibinigay ng A I B A. Kasi tinest na daw ito ng A I B A noong twenty twenty-three pa. So ngayon mga kaibigan, with all these controversies coming in, na hindi pa rin talaga nawala sa kabila ng pagkaka-discredit ng uh, A I B A from the I O C, malaking tanong ngayon, saan papunta ang Olympic boxing? Sinabi nga po ng I O C, so far, as of today, walang boxing na mangyayari sa twenty twenty-eight Olympics. Ngayon, ano ang dapat mangyari para maibalik ang Olympic boxing sa twenty twenty-eight Los Angeles Olympics? Yan ang ating susunod na paksa. At ito nga mga kaibigan, sinabi ng I O C na walang boxing na mangyayari sa twenty twenty-eight Los Angeles Olympics. Maliban na lamang, maliban na lamang ha, kung sila ay makakahanap ng bagong grupo na papalit sa A I B A. So naghahanap po ang I O C ng bagong International Sports Organization o Federation na siyang magmamanage ng Olympic boxing. Pero wala pa silang nakikitang credible na pwedeng ipalit dito sa A I B A. Now, in twenty twenty-three, mga kaibigan, meron pong bagong grupo, Sports Federation na nabuo. Ito yung tinatawag na World Boxing. Pero halos thirty-seven lamang ang kanilang member boxing organizations. Malayo sa two hundred ng A I B A. So sabi na nga I O C, hindi pa sila kumbinsido na itong World Boxing ang pwedeng ipalit dito sa A I B A. Ang sabi ng I O C, binibigyan namin na until next year itong mga organizations ng boxing para magbuo ng grupo na pwede nilang i-accredit para siyang magmamanage ng Olympic boxing. Kung walang credible na grupo na ikangay lalabas, mananatili ang posisyon ng I O C Na walang boxing na mangyayari para sa twenty twenty-eight Los Angeles Olympics. So napakasakit po ito, no? Sapagkat ang boxing, mga kaibigan, was introduced in the Olympics since nineteen twelve. Ano? Fixture po ito sa Olimpiada except for one occasion kung saan hindi po nakalahok ang boxing sa Sweden sapagkat banned po ang uh, boxing sa Sweden noong dekada nineteen twenties. Yun lang ang only time. Other than that, regular ang appearance ng boxing sa Olimpiada. At marami po, maraming mga boksingero di lamang sa Pilipinas ang talaga nagpa-participate dito sa boxing. Isang malaking pangarap ang makakuha ng Olympic gold medal sa boxing, lalo na sa bansang Pilipinas na consistent ang ating medal producer sa Olympic boxing. Sayang naman kung ito ay matatanggal sa Olympics. Sana nga ay maayos ang uh, gulo na ito sapagkat maliwanag ang mensahe ng I O C. Mukhang malabo na ang A I B A sapagkat hindi sila kumbinsido sa mga reforms na ginawa nito. So marumi na ang tingin nila sa A I B A at wala pang bagong grupo na ika nga ay umuusbong para paltan ang A I B A at i-manage ang Olympic boxing. At yan po mga kaibigan ang buod ng ating programa ngayon, ang Boxer Shorts. Muli, maraming salamat po sa inyong patnubay dito sa ating munting YouTube channel. Hopefully, hopefully I can find the time para kahit papano, occasionally makapag-produce tayo ng ilang mga episodes. Maraming maraming salamat po. Ako si Attorney Ed Tolentino, nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang!